Hey, what's up mga ka-bowlers, maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balitang mahina na daw itong si Howard kaya hindi kinuha ng G S W, at ang balitang LeBron James, babawi daw sa Nuggets. Tara na't pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots.
Una nga nating pag-usapan ang balita sa kupunan ng Los Angeles Lakers. Ayun nga sa pinakabagong inilabas ngayon ng Lakers mga kabowlers ay literal na nanggigil na itong si LeBron James next season. Well, alam naman nga po natin mga kabowlers, matapos mo alis ang Lakers sa Western Conference Finals, ay sari-saring mga bash ang natanggap ni LeBron James. Ayon nga sa mga haters, malayong malayo pa rin nga daw itong si LeBron James kay Michael Jordan. Ito ay dahil sa kahit man nga daw si LeBron James na nga ang all-time leading scorer sa kasaysayan ng N B A, ay wala pa rin nga daw itong binatbat kay M J, siguro dahil sa hindi nga daw naranasan neto ni Michael Jordan masweep sa playoffs. Ngunit kahit man gano'n ang naging tingin kay LeBron James, ay hindi pa rin nga nito pinansin. Ayon nga sa naging pahayag ngayon ni L B J mga kabowlers, sa kanyang mga huling taon sa N B A, ay ibubuhos na nga nito ang lahat upang makakuha muli ng kampyonato. Kung susumadahin nga natin mga kabowlers, gigil na itong makabawi next season. Kitang-kita naman nga na kahit may pinagdaanang problema itong si L B J, ay hanggang sa ngayon kita-kita sa kanyang practice na double hard work ang ginagawa nito. Kaya naman masasabi nating kabang-abang talaga ang magiging laro ni The King. Dumako naman tayo sa panibagong balita sa Golden State Warriors. Mainit nga ang usap-usapan sa social media kung bakit nga hindi na kinuha ng Warriors itong si Dwight Howard ng Golden State Warriors. Kagabi nga ay ibinalita netong si Shams Charania na hindi na nga daw kukunin itong Warriors si Howard. Kaya naman samot-saring mga rason na naman nga mga kabowlers ang nagsisilabasan ngayon. Ayun nga sa aking pagsasaliksik, ang pinakarason nga mga kabowlers ay ang edad nitong si Dwight Howard. Nakita nga ng Warriors na medyo mabagal at mahina na nga ang performance nito sa naganap na training camp. Ibig sabihin nga nito mga kabowlers ay hindi na nga nakikita pa ng Warriors na magdadala pa ng malakas na impact itong si Dwight Howard sa kanilang team.
Alam naman nga po natin mga kabowlers na may katandaan na rin nga po, itong si Dwight Howard, samahan mo pa, nang hindi na rin nga ito makakasabay sa mga modern big man ngayon. Kaya naman yan nga talaga ang naging dahilan kung bakit hindi kinuha ng Warriors itong dating N B A superstar na si Dwight Howard. So that's it for today's video mga kaballers. Yan lang ang ating pag-uusapan sa ngayon. Pindutin na ang subscribe, and hit nyo na rin ang notification bell, para sa mga susunod na update sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots. Thanks for watching.